Ayan, lagyan ko siya ng black pepper. Tapos lagyan ko siya ng paprika. Pwede man buo, guys. Depende sa inyo, guys. Gin-ano na ito kasi ng asawa ko, ginbiak. Ito na lang ang ano, lutuin ko, biak. Tapos lagyan ko siya, guys, ng, maglagay ako, guys, ng garlic. Garlic, guys. Garlic powder. Sarap nito. Lagyan ko siya, guys, ng chicken powder. Nasa inyo na yun kung maglagay kayo, hindi. Ito po ang aking pangpalasa sa manok. Ayan. Tari natin, guys. Ito na siya, guys. Mamaya ko na siya, guys, i-bake. I-marinate ko siya muna, guys. Takpan natin. Yan. Na po, gin-marinate ko siya, guys, ng ano siya, guys, 2 hours. Iluto ko na, guys, kasi gutom na ang aking boss. Yan, i-bake na natin, guys, ang ating chicken. Kasi gin-marinate ko na siya ng 2 hours. Ang aking mga bossing ay gutom na po. Yan, ito naman ang patatas, i-marinate natin, guys. Lagyan natin ng asin. Naglagay ako. May kunting ano, guys, ano niyan, kaganina sa gin-marinate ko na manok. Ginlamas-lamas ko dyan. Yan, naglagay ako dito, guys, ng garlic powder, guys. Lagyan ko siya ng paprika. Kunti lang, guys. Yan. Yan, guys. Ginlagyan ko siya, guys, ng ano, ng tomato paste kag ano, paprika sa taas. Yan, para masarap ang ating baked chicken. Ito, guys, ay luto na po ang ating chicken bake nga naging bake ko nga chicken, guys. Ito na lang na ano ko, guys, naabutan. <laughs> Na ano ako sa TV, guys. Yan, ito ay luto na po, guys. Ang sarap. Ang sarap ng patatas, guys. Ang init. Natikman ko ito, guys, ang patatas. Yan, ang sarap.
Yan, ito na po ang aking, ano guys, ang aking manok nga gin-bake. Ito ay Turkish style nga pangluto, guys. <laughs> Sarap ng ating baked chicken. Yan. Luto na po yan, guys. Tayo ay magkainan na.